Yes. I have a six-year-old son. His name is... His name is Kenny Shane. Combination ng pangalan ng ex ko at ng asawa niya. I was fifteen years old. Awkward stage. Walang mabigay na role yung, yung mother network ko. Kaya nag-aral muna ako. Tapos dun ako nabuntis. Tinago ko to sa mommy ko kahit na panay yung attend ko ng mga auditions. Hanggang sa nakuha ko yung role ni Julieta. Doon ko sinabi sa mom ko. Pero sabi niya, hindi daw pwedeng mawala yung biggest break na yun. Nang dahil sa isang bata. Sa isang bata na hindi ko gusto. Pero gusto ko, attorney, gusto ko. Ginusto ko man na makasama siya. Pero kailangan ko siyang itago para hindi masira yung showbiz career ko. Nagbibigay naman ako ng regalo. Pero syempre, hindi ako nagpapakita. Hindi ako yung, hindi ako yung nakilala niyang ina. And that's the price that I had to pay. Pero nung nagkaroon ako ng cancer scare,
I'm sorry. Totoo pala yung balita.
it's okay. I'm okay now. I, I've never been better. Ngayon, marami akong na-realize. Napaisip ako sa buhay ko. What have I done with my life? And that's when it became clear to me. I want to have a relationship with my son. Pero hindi niya ako kilala.
Eh, nasan ba siya?
Doon siya lumaki sa Pangasinan kasama yung dad niya. Ang hirap lang kasi ilang beses na ako nag-reach out pero ayaw nilang ipahiram sa akin yung anak ko. At ang kinikilala niyang ina, yung stepmom niya. Ako dapat yun. Gusto ko makilala yung anak ko, attorney. At gusto ko na makilala niya rin ako. Pero kahit yun, pinagkakait nila sa akin. Tinatakot pa nila ako na papaisyuhan daw nila ako ng, ng protection order para hindi ako makalapit sa anak ko.
Ano bang gusto mong mangyari? Ano bang eksaktong gusto mong mangyari sa inyo ng bata?
Gusto ko ng shared custody para sa anak ko. Please help me, attorney. I want my child back.
Sana lahat ng nanay kagaya mo, Esther. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita. Babawiin natin si Kenshi.
Thank you, attorney. Pero pwede po ba yun, attorney, na mangyari yung custody battle ng hindi nalalaman ng public na may anak ako?
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Aaralin ko na muna yung magiging strategy natin, ha. Kita na lang tayo bukas.
Thank you so much, attorney.
Ay, huwag kang mag-alala. They are two of my most trusted friends. Tsaka mga abogado din sila. Naiintindihan nila ang confidentiality.
Thank you.
Wow! Unang araw pa lang na malaya ka sa Keystone. Ganun na kaagad kabigati yung kliyente mo.
Pero, pasok pa rin naman siya, Bonnie, di ba? Sa pwede nating tulungan kahit hindi siya mahirap.
Oo naman. Ang usapan, pagtanggol ng mga inaapi. Eh wala namang pinipiling estado mga inaapi, di ba?
Kaya gagawin ko lahat para maipanalo siya. Bonnie, uh, pwede ba akong pasilip ng mga case files niyo ng custody cases? Uh, for research lang.
Sige.
Salamat.
Kung makikita niyo lang yung mukha ni Meredith kanina. Nung ako ang kaharap, ang tapang-tapang. Pero nung si Trixie na yung tumitig sa kanya, hmm, nawala lahat ng yabang niya.
Mom, si Trixie para siyang insect compared to the monster that Attorney Meredith is.
Exactly. Kaya nga takang-taka ako. At ang sabi pa niya sa akin ha, malapit na daw matapos yung pag-feeling mom ko kay Lilet. So ano yun? Susulutin din ba niya sa akin si Lilet? That woman must be dreaming. Lilet belongs to us. Hindi ko siya maintindihan. Something is going on in her mind. Cons, what's going on?
Lorena, I am as clueless as you are.
We can't be clueless. That woman is ruthless and cunning. Dapat alam natin kung anong tumatakbo sa isip niya.
Yes, Attorney Ava. Okay, thank you. I'll see you in a bit.